So ito na tayo guys sa ano, uh, Port ng Dapa, which is na cover na tayo. Ay, uh, Yanggabon. So ito yung makikita natin dito. Ayan, bagong dating. Tama-tama yung dating natin na may bangka sa masasakyan natin. So ayan guys. Ayan, port dito sa Dapa. Papuntang Yanggabon. Ayan. So, ayan guys. Ha? O guys, ano? Ah, tayo ay mag-ano muna. Mag, uh, ano muna kasi yan ang sakayan ng pasahero. Ikakarga natin tong ating service motor.
Yan na dito. Sila na ito magkarga. Ikarga ra daw nila.
Yeah, we ito.
Eh.
Ayan guys. Ha? Ayan. Yun na, let's go, let's go.